Marami akong nababasa sa Facebook at saka sa mga kilala ko na sila mismo ay na-scam sa Bitcoin. Ganito kasi yan. Yung Bitcoin, isa po yan sa mga crypto asset. Kasi itong Bitcoin na word o yung crypto, ito po yung ginagamit ng mga scammer para yung tao maengganyo kasi ang isang Bitcoin ay thirty-six thousand two hundred nasa mga ganun. Ito naman ay nasabihan na presyo sa U S dollars. Eh talagang maengganyo ka. Pag hindi mo afford si Bitcoin, i-offer nila to, yung Ethereum. Bakit? Mas mura siya. one thousand nine hundred lang U S dollar bawat Ethereum. Yung iba naman, ang bagong modus ngayon, i-message ka nila, tapos sabihin nila mag-invest sa cryptocurrency. Manghingi sila ng pera ng ganitong amount at kung ano-ano pa. Tapos tayo naman ay tayo kasi gusto natin. Yung iba, sasabihin ng mga scammer, fifty percent, fifty percent, ganito yung within weeks lang, few months. Huwag kayong maniwala dyan. Wala ganyan sa investment. Trading. Sobrang laki talaga. O ano, totoo ba to? Gaganon ka sa sarili mo. Scam po yan. Sa ngayon kasi, worldwide, four hundred twenty-five million users na o mga taong nag-adapt sa cryptocurrency. So number one sa cryptocurrency, ito si Bitcoin, sila Ethereum. Uh, yung mga kasunod, sila uh, B N B, si Binance, sila Ripple, Solana, Cardano, Doge, Tron, Toncoin. Si Toncoin, yan po yung token ng uh, Twitter. Sila Polygon Matic, Avalanche, Chainlink, Polkadot. Si D A I, stablecoin din yan. Shiba, sila Litecoin, at marami pang iba dyan. Thousands to na may kanya-kanyang utility.
So, huwag kayong maniwala kung may mag kahit kakilala mo yun, kaibigan, o kaya kaklase, o pinsan mo kung ano pag-anak, magbigay ng pera kung may kasunduan. Pag ano lang, verbal, huwag kayong maniwala dyan. Scam talaga yan. Yung pera mo, huwag mong i-invest o ibigay doon sa tao. Pera mo na ikaw mismo ang hawak ng account mo. Ganun po ang takbo ng pera mo, katiwala mo. Hindi pwede yun. Dapat bili ng crypto asset. So, yan lang muna ngayon. At sa susunod, ito inyo kung paano makabili ng crypto asset para hindi kayo may scam. Ngiyak-ngiyak sa ginawang panloloko ng talagang hindi mak- napakasama ng ginagawa. So, yan lang muna ngayon. At uh, magandang araw.